Hello, madlang people! Nandito kami ngayon sa Vista Mar Resort with my parents, Mama nako Orsing, akong father dear. Dito kami for the Timaan family reunion. Okay, yung ganap later, aanuhin namin later. Okay? Bye-bye for now! Tanan sila! Ang director ng aming pamilya, si Jaja of G M A, Father dear. Akong sister si Suzette, akong mga cousins, then mga husbands nila, husband nila. Wala pa mi mag-abot tanan.
Ug tanan ani gyud nagapadayon kami tungod kay ang gugma nagbugkos sa usa ka matuod nga pagmamahal. Usa dili matukib nako ang kalipay nga nakasudong ko sa tanan akong mga pag-umangkon, pero usa lang ka bulang nga subok ko kay na isa nga wala tambok. Hinaot nga kanang isa atong hiusahon tanan aron kitang tanan malipayon sa atong selebrasyon. Moabot nga panahon dili bugtuon ang inyong pag paghatag ug paghalipay kamong tanan kay usa kamo sa duyan, usa kamo kabugto sa sidig nga nagapalig-on aron magbarog kamo mga timaan. Labaw sa tanan ang atong pastor nga may hiyas sa timaan, nga dugo sa timaan, mao kini atong hatagan og bili og dungog nga ma ana siya hantod siyang kasunuran nga naay maga-agak gihapon nga matuod nga nag-alagad sa Ginoo. Busa ako mapag-umangkon apo sa tuhod ngadto tanan, hinaot nga ang inyong
Ato lagi inom ko bagong tambal ron ga ga gainom ko gitagaan ko tambal sa doktor nga malipong ko murag murag na kuan.
Ate Bibi, radyo may wa. Oh.
Pen. Pen.
Surprise!
Pen. Surprise. Mother dear. <laughs> Uh, surprise ka dyan.
Surprise talaga, no?
Ari lang mo diri bi. Diri lang, diri lang kay dakog lugar diri. Tanggalon ng mask.
Ay, nakasanggalang kayo. Kasi, kasi ipapaayos.
Okay, sunod. We have Oy, oy, oh, oh, James Ezekiel. O, asa ni dong? Uno. O sa di mo doon, nakuha na. Dos. Tres. Kara di ay. For one hundred thousand pesos, congratulations! So, you were evicted. Sunod. Adugay pa rin, humatay. Sige na ko, congratulations!
Atele!
Alright! Ezekiel! Grabe!
Hayaan mo!
O, maili! Isa mo doon ka di. Ako yung dapat.
Ay, ikaw!
Sige lang, oh, ikaw.
Ay, hindi pwede. Dapat ang ilahan mo doon. Oh.
Manang ili, ikaw nang.
Isa sumanta siya si no yung kita imnon.
Ah. one hundred thousand pesos! Oh, remove na. Sige. Paspasan ako, bro, kaya para makakaon na ko. Char. Pulihin taon ko.
Mga nindot ang bagong.
Kay gigutom na ko. Oy, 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 oy. Oy, charity gid ay. So, ipanghatag na yung unay pa na manager. Bunker. <laughs> Bunker, ihatag na sa uban. Kung sa unay, kwarta, gi- giunay, awa, oh. Oh, naunsa man na, oy. <laughs> Kita naman ni ilan ani. Kung naunay man niya, na bunker. Okay, sunod. Ready, ready, ready. Roleta, roleta, roleta. Oh, oh, oh. Tio William, asa ka? Oh, ipanghatag sa uban, kay daghan na mo kwarta. <laughs> Ah, Tio William, dali Tio.
Wala sa kanya mga ngip.
Ah. one hundred thousand pesos! Pesos less!
Nindot ang mga kuan karon sa henerasyon nila ha.
Ah. Ipanghatag sa lain, kay daghan na kwarta.
Nindot ang henerasyon nila karon ha. Kita nakahimo tag na sa una, wa oy.
Na diri, okay kaon. Ah, dali, Sherwin.
Kaya kudos ko sa iya karon.
Sa Sherwin, hilo-hilo mo ka, Sherwin. Asa Sherwin? Ah, si hilo-hilo mo gawin. Ang huwat na kung mamong kaon, ha?
Sila ba mangipon ba?
Ikaw pala ipasa ha sa gwapo na ko nga gano'n.
Napa ha? Mga ngipon nila.
Oh, Purisima!
Ah, ikaw
Purisima! Oh, nanay!
Tindog na.
Oh, nakay one hundred thousand pesos!
Tindog.
Oh, ang partner! Asa nang ago ang partner?
Daniel, Daniel, Daniel.
Ah, nagkaon pa?
Ay, Sir Wen, oo, Sir Wen, upuli.
Nag-C R.
Sir Wen.
Oh.
Sir Wen.
Ah, pwede. Hapit na pagpasko na, pwede na ko ipanghatag ninyo na mo. Joke lang, pero dati noon. So, ilag lang.
Iya na, iya na, iya na, iya na.
Oh, wa dili ako yawa. Ay, walay tawag-tawag, ihatag sa lain. Oh, ako'y madawa. Dalan, oh, Sherwin, ikaw, Sherwin, oy. Kapagaw ako si
Okay, next. James Benedict. Dick, ikaw yung one hundred thousand pieces.
Ikaw yun, kaya pa ako man. Ano wala mo tawag ako man?
Yaya, Yaya, Edric, oh. Edric, on the move. Sige, next. Tarararang! Ate Daisy, hayahay ang buhay. one hundred thousand Salamat sa shopping. Two, three, open! Yay! Wala pa diay. Yay! It's a portrait. Nice kaayo.
Oh.
Wow! Picture, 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 picture.
Ang galing. Ate Pen.
S N R membership shopping. Landers po ay plus Landers. In partnership with
So far, don't throw it away. Leave me, leave me, dreams of believing, wonders are waiting to start. Live your story, let them glory, hold to the truth in your heart. Everybody! We hold on together. Our dreams
Will never die. You for
Oy, Nunong. <laughs> Yun na kayo kay Nunong.
goes by
Oy, Nuntoy, sa priority.
and I.
Okay ba ka na? Kaya ka stay?
Kinsa nagbuhat ana, Day? Day. Kinsa nagbuhat ana? Kinsa nagbuhat?
Bahak lang ka na.
Ang ang salamin po ni Ninin. Tanawa, dapat wala unta maubos, no? Day, ang salamin ni Ninin ba? Natabunan niya mata.
And I in the dark will be and in the dark we feel the light warm our hearts, everyone. If we hold on together, I know our dreams will never die. Dreams see us through to forever. As high so can fly, the clouds roll by for you.
Salamat, salamat mga igsuon nagkatapok ta.
Ato sa sayag, isa. Kita ko nang kawan ng Salrod biya na.